Hi guys, maadjong gabi eh. So karon guys, uh, before di ta matug guys, mag mag mag-edit sa tag mag-edit sa tag video guys. So karon guys, for the second time guys, no, first time kong nakabisitag balik after sa pag um, cutting ribbon ani guys no. So karon ah uh, nanhi mi karon. Ag kami guys liya ning kaon na mi. Si Zanlo ug si Bibi wa pa. Mo yan mo ilang gianhi. No, so ni niuban na lang po ko guys. So pag abot na mo adto guys, ah uh, daghang ga dine in no, dahil taga amo to ko kay latong hibang baji isa. Then siyempre nagpili-pili pa silang Liya og mga aga pili ga tanaw-tanaw sila unsay ilang orderon. So sila Bibi ga-order sila og katong pasta with chicken pasta nga uh, chicken pasta lagi. Dayon uh, agaw po galibot-libot kog balik. So nagkangita ko aning dabay t-shirt nga dako-dako, ay, gagmay man jamo, pikas bukton ra maigo ani. So mao to guys, pag abot na tong kuan lagi, pag abot na dito sa abot na dito sa uh, ani nga resto, uh, diha silang kuan guys, diha silang uh, I B I B Marquez og iyang bata og iyang siyempre ang iyang palalab nga kasi tingalan ni Madyang Bana no, no nakalimot ko. So shout out ninyo, salamat og uh, maadjong pagkaon diha, happy eating no. So mo to guys nga kanang si Bibi, uh, pag human na to ga order, pag humag order namo, siyempre ga ano kuan pa ko kay nilaging karon pa ko nakabalik og kanang video ani. So sa sa nagkuan ato si <laughs> shout out ko ni Antoinette Dalagan net unsaon man ag katong giingon bitaw nimo nga katong kuan, wala na sila katong nakitapot sa bongbong bitaw, gitangtang day kuno nila. So karon na na sila mga kuan guys, na na sila katong murag uh, orderanan bitaw katong unsay mga order, unsay mga menu nila nga na. So next month day kuno guys, mag pu, dili sila magpuli, mag magdagdag sila og menu na sila idagdag nga menu. So mao to guys, naabot na ang order na ang order nila na chicken pasta no. So lami pud, lami gud pud ang ilahang kuan no, sakto ra ang asin. Then si Lia ning order og kana na murag unsa tawag ani, basta kanang murag cake cake. Ako pud guys, ning tilaw ra gud pud ko kay nanihapon naman lagi mi. So mao to, ah ning tilaw ra kog usang <laughs> usang kutsara ko no. <laughs> Ah, shout out ko sa usang kutsara. <laughs> Bitaw sa wala kakita no bitaw. Ah, ning tilaw din si magtilaw ta kay murag mawakwak niya ta ba.
So kani pod guys, ani ning tilaw ra pod ko guys, di pod ingon nga kana bitang usa ka jung orderan no. Amo rang gitabangan ni Lia ning tilaw ra pod ko lagi kay mo lagi nahuman na yung pagmangaon. Syempre ang mga tamis-tamis pod gamay, tilaw ra pod aron aron pud usay lami ka jud ba no. So ning jeep ra po ko mga duha tulo ingana. So sakto naman. <laughs> So mo to guys, pag human ang pagpangaon guys, uh, sige po mo magbibig kaon. Ja, lami basta lami ilahang kuan guys, lami ilahang pagkaon no. So human ato guys, nanguli ra pud mi. Unya uh, di pa gadayon in mga bata batan-on no. Mo, mo na ilang chef de kuno no. Mo to ilang chef nila. So salamat doy sa imong lamian nga uh, pagkaon. So salamat ay ay og mga kuan to guys. So to na kung uli na ko guys. Thank you for watching guys. Salamat.